Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isipin mo, sa dilim na Maynila noong pananakop ng Hapon, bawat anino'y maaaring kakampi o traidor. Mga lihim na nakatago sa mga guro, sa mga batang palaboy, at maging sa sariling pamilya. Ngunit ano ang mangyayari kung ang taong pinakapinagkakatiwalaan mo, siya palang nagbubunyag ng lahat sa kaaway? Kung gusto mong marinig ang kabuuan ng nakamamanghang kwento na puno ng pagtataksil, sakripisyo at lihim na paglaban, manatili hanggang dulo. At kung nais mo pang makasama sa paglalakbay sa ganitong mga kwento na ating kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at iwan ng komento ang iyong ideya para sa susunod na kwento. Sa gitna ng dilim ng gabi, habang ang mga ilaw ng Maynila ay unti-unting pinapatay ng takot, isang sigaw ang pumunit sa katahimikan, sigaw ng isang inang nawala na anak sa kamay ng mga sundalong Hapon. Sa bawat hakbang ng kanilang mga bota, dumadagundong ang lupa, parang pahiwatig na ang buong bayan ay wala ng ligtas na sulok. Ang mga pinto ng bahay ay pinapasok, ang mga kabataan hinuhuli, at ang mga babae itinatali sa gitna ng kalsada. Ngunit sa ilalim ng takot, may mga bulong, mga lihim na hindi kayang patahimikin. Sa mga pader ng Intramuros, may mga nakatagong mensahe, isinulat gamit ang dugo ng mga mandirigmang hindi kailanman susuko. Ang mga paring nagtuturo ng panalangin sa araw ay siyang nagdadala ng baril sa gabi, itinatago sa loob ng mga sako ng bigas. Habang ang mga sundalong Hapon ay nagbabantay sa mga plaza, may mga batang palaboy na tila walang halaga. Ngunit sa kanilang mga kamay, nakatago ang mga sulat na mag-ugnay sa mga gerilya sa bundok at sa mga pamilya sa lungsod. Ang mga guro na pilit nagtuturo ng wikang Hapon sa mga bata ay naglalagay ng palihim na kodigo sa kanilang mga aralin, isang paraan ng paglaban na hindi kailanman makikita ng kaaway. Ngunit sa bawat lihim, may panganib. Isang gabi, isang batang nagdadala ng mensahe ay hindi nakabalik. Ang kanyang pangalan ay bumulong sa hangin ng Tondo, at ang lahat ay nakaramdam ng kaba, mayroon bang nagtaksil? Sa gitna ng takot, isang tanong ang kumakalat, sino ang nagbubunyag ng mga lihim sa mga Hapon? Ang bawat anino ay pinaghihinalaan, ang bawat ngiti ay tila may tinatago. At habang mas dumidilim ang gabi, mas lumalalim ang palaisipan kung sino ang tunay na kakampi, at sino ang tahimik na kaaway sa sariling bayan. Sa makipot na eskinita ng Binondo, isang matandang tinderang naglalako ng prutas ang tila walang saysay sa mga dumaraan. Ngunit sa ilalim ng kanyang bayong, nakatago ang maliit na radyo na lihim na nakikinig sa boses ng mga Amerikano mula sa malayo. Habang pinapakinggan niya ang tinig na nagsasabing darating ang tulong, kumakabog ang kanyang dibdib, sapagkat alam niyang kung mahuli siya, ang kanyang dugo ang tatapon sa kalsada bilang halimbawa. Sa isang bahay sa Quiapo, nagtipon ang ilang kalalakihan, pawang tahimik at nakayuko. Sa gitna ng mesa, nakalatag ang isang mapa ng lungsod. Ang bawat marka ay nagtataglay ng buhay at kamatayan. Ngunit isa sa kanila, may mata na hindi mapakali, parang may ibang inisip, parang may lihim na hindi sinasabi.
Sa labas, dumadagundong ang mga tren na nagdadala ng armas para sa Hapon, at kasabay nito ay ang pag-ikot ng mga matang nagmamasid mula sa dilim. Isang binatilyong nagngangalang Ramon ang lihim na sumusunod sa isang sundalong Hapon, inaasahang makakakita ng butas sa kanilang depensa. Ngunit habang siya'y nakatago sa lilim ng punong nara, napansin niyang hindi siya nag-isa. May isa pang nilalang na nagmamasid, hindi sundalo, kundi isang mukhang pamilyar, isang taong akala niya ay kakampi. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Kung siya ba'y lalapit, baka mabunyag ang kanyang misyon. Kung siya'y lalayo, baka tuluyang mawala ang pagkakataong malaman ang katotohanan. At sa mismong sandaling iyon, ang mata ng taong iyon ay nagtagpo sa kanya, at sa isang iglap, parang sumabog ang lahat ng lihim na matagal nang nakatago. Nanlaki ang mga mata ni Ramon nang makita ang anyo ng taong iyon, si Ernesto, ang kanyang pinsan na matagal nang nawawala mula nang pasukin ng mga Hapon ang kanilang baryo. Ngunit bakit siya naroon, nakikipag-usap sa isang opisyal na Hapon? Bakit ang kanyang mga kamay ay tila may hawak na papel na may mga marka ng gerilya? Gusto niyang sumigaw, gusto niyang lapitan at alamin ang katotohanan. Ngunit bago pa siya makagalaw, marahang iniabot ni Ernesto ang papel sa sundalong Hapon, kasabay na isang pabulong na salita na hindi narinig ni Ramon, pero sapat na upang durugin ang kanyang loob. Nagtago siya ng mas malalim sa dilim, nanginginig ang kanyang mga kamay. Ang dugo sa kanyang ugat ay kumukulo, ngunit ang isip niya ay puno ng tanong, bakit? Ano ang dahilan? Sa mga kalsada ng Maynila, may mga bulong na kumakalat tungkol sa isang anino na nagbubunyag ng mga lihim ng mga Pilipino sa kaaway. At ngayong gabi, tila natuklasan ni Ramon kung sino ang aninong iyon. Ngunit paano kung mali siya? Paano kung ang kanyang nakita ay isang bitag lamang, isang ilusyon na nilikha ng mga Hapon upang sirain ang tiwala ng mga Pilipino sa isa't isa? Habang siya'y nagdadalawang isip, biglang lumingon si Ernesto, diretso sa direksyon kung saan nakatago si Ramon. Ang kanilang mga mata ay muling nagtagpo, ngunit ngayong pagkakataon, may kakaibang titig, parang isang babala o isang pakiusap na huwag magsalita. Napatigil si Ramon, halos hindi makahinga. Ang titig ni Ernesto ay hindi lamang malamig, kundi puno ng bigat na parang may nakatali sa kanyang kaluluwa. Isang sandaling mahaba ang katahimikan, ngunit sa paligid nila, ang ingay ng mga sundalong Hapon ay lumalakas, mga yabag na palapit ng palapit. Biglang kumilos si Ernesto. Sa halip na ituro ang pinagtataguan ni Ramon, mabilis niyang itinupi ang papel at itinago sa kanyang dibdib, saka yumuko sa opisyal na Hapon na para bang wala siyang kasama. Bumilis ang tibok ng puso ni Ramon. Hindi ba't siya'y nakita? Bakit hindi siya isinumbong? Lumakad si Ernesto palayo, dala ang papel at ang bigat ng kanyang mga mata. Ngunit bago siya tuluyang mawala sa lilim ng mga poste ng ilaw, muling sumulyap sa direksyon ni Ramon, at sa pagkakataong iyon, malinaw ang mensaheng nakaukit sa kanyang tingin, manahimik, may mas malaking dahilan. Naiwan si Ramon sa dilim, nanginginig ang katawan at litong-lito. Kung totoo ang nakita niya, nangangahulugan bang si Ernesto ay isang taksil? O baka naman isa siyang lihim na naglalaro sa dalawang mundo, handang isugal ang dangal upang mailigtas ang iba? Habang pumapaimbulog ang mga tanong sa kanyang isip, isang malakas na putok ang biglang umalingawngaw mula sa kabilang dulo ng kalsada.
Ang mga sundalong Hapon ay nagtakbuhan, at ang mga Pilipinong nagkukubli ay nagsimulang kumilos. At doon, sa gitna ng kaguluhan, muling sumulpot si Ernesto, ngunit ngayong pagkakataon, may hawak na baril na nakatutok hindi sa Hapon, kundi sa isang taong kilala ni Ramon mula sa kanilang sariling hanay. Nanlaki ang mga mata ni Ramon, hindi makapaniwala sa nakikita. Ang baril ni Ernesto ay nakatutok kay Kapitan Morales, isa sa mga kinikilalang pinuno ng kilusan sa lungsod. "Bakit siya?" bulong ni Ramon sa sarili, habang ang paligid ay dinudurog ng sigawan, yabag, at putok ng baril mula sa mga kalsadang nagsisikip sa takot. Si Morales, na matagal na niyang hinahangaan dahil sa tapang at dunong, ay nakatitig kay Ernesto na tila ba't may alam na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. "Hindi mo naiintindihan, Ramon," mahina ngunit malinaw na sabi ni Ernesto habang nananatiling nakatutok ang baril. "Ang pinakamalaking panganib ay hindi palaging nasa kabilang panig." Tumigil ang oras para kay Ramon. Ang bawat tibok ng kanyang puso ay parang tambol na kumakalampag sa pandinig. Ang mga sundalong Hapon ay abala sa kaguluhan, ngunit ang tensyon sa pagitan nina Ernesto at Morales ay mas matalim pa kaysa sa anumang bala. Si Morales ay hindi gumalaw, ngunit ang kanyang mga matay malamig at walang takot. "Kung gagawin mo yan, Ernesto," mahinahong sagot niya, "akala mo ba'y maililigtas mo ang bayan? O ang sarili mo lang?" Lalong lumalim ang katahimikan. Ang paligid, bagamat puno ng putukan at alingawngaw, ay tila naglaho sa eksenang iyon. At sa isang iglap, bumigat ang daliri ni Ernesto sa gatilyo. Ngunit bago pa man tumunog ang baril, isang malakas na sigaw ang pumunit sa gabi, isang tinig na hindi inaasahan ni Ramon na maririnig sa gitna ng lahat ng kaguluhan. "Ernesto!" Isang boses ng babae ang puminit sa dilim. Mula sa anino ng mga guro, lumitaw si Aling Rosa, ina nina Ernesto at Ramon, matandang babae na matagal nang pinaniniwalaang namatay sa unang pananakop ng mga Hapon. Napatigil ang lahat. Ang baril ni Ernesto ay bumigat sa kanyang kamay, nanginginig. Ang titig niyang matalim ay biglang natunaw, napalitan ng sakit at pagkabigla. "Anak," bulong ni Aling Rosa, halos hindi marinig sa gitna ng kaguluhan. "Huwag mong hayaan na ang dugo ng sarili mong kapatid at ng sarili mong bayan ang dumungis sa pangalan mo." Si Ramon, nananatili sa dilim, halos mabaliw sa nararamdaman. Ang kanyang mundo'y biglang gumuho, ang ina nilang iniyakan na ilang taon ay buhay pa pala. At ngayon, siya ang pumipigil sa pagkasira ng kanilang pamilya. Si Kapitan Morales ay nanatiling tahimik, tila ba't naunawaan na may mas malaking laban kaysa sa baril na nakatutok sa kanyang dibdib. Dahan-dahang ibinaba ni Ernesto ang kanyang armas. Ngunit sa kanyang mukha, bakas ang pighati, ang bigat ng lahat ng lihim na matagal niyang tinalikuran at tinikman mag-isa. "Hindi mo naiintindihan, inay," nanginginig ang kanyang tinig. "Ginawa ko lang ang lahat na ito para mabuhay kayo." Ngunit bago pa makasagot si Aling Rosa, biglang dumagundong ang lupa, isang tangke na Hapon ang papalapit, at ang liwanag na ilaw nito'y tumama sa kanila, inihahayag ang kanilang mga anyo sa buong kalsada.
Sa isang kisap mata, lahat ng lihim, lahat ng sugat, at lahat ng pagpipilian ay nagtagpo sa isang sandali, isang sandali kung saan wala nang ligtas na daan pabalik. Sa ilalim ng nakakasilaw na ilaw ng tangke, tila tumigil ang mundo. Ang malamig na bakal ng kanyon ay nakatutok sa kanila, at ang mga sundalong Hapon ay nagsimulang lumabas, nakataas ang kanilang mga baril. Si Ernesto, hawak pa rin ang baril ngunit nakayuko, ay huminga ng malalim. Ang kanyang mga matay dumapo kay Ramon, saka kay Aling Rosa. May bahid ng pakiusap, ng pag-amin at ng kapatawaran na hindi kailanman masasabi sa salita. "Ramon," mahina niyang sabi, "alagaan mo si Inay." Bago pa makagalaw ang sinuman, mabilis niyang iniharang ang sarili sa harap ng tangke, itinaas ang baril at pinaulan ng bala ang mga sundalo. Ang liwanag ng putok ay kumislap sa gabi at ang kanyang sigaw ay umalingawngaw, isang sigaw ng pagsuko sa sarili, ngunit paninindigan para sa bayan. Sumabog ang putukan. Ang mga sundalong Hapon ay nagbalik ng apoy, at sa loob ng ilang iglap, ang katawan ni Ernesto ay bumagsak, dumapa sa malamig na kalsada ng Maynila. Si Ramon ay napatakbo, niyakap ang kanyang ina, habang si Kapitan Morales ay mabilis na nagbigay ng hadyat sa iba pang gerilya. Sa gitna ng usok at kaguluhan, sinamantala nila ang pagkakataon upang makatakas, dala ang sugat sa puso ngunit may bagong apoy sa kaluluwa. Habang lumalayo sila, lumingon si Ramon sa huling pagkakataon. Nakita niya si Ernesto, nakahandusay ngunit tila payapa, at sa kanyang labi ay may bahid ng ngiti, ngiting nagsasabing ang kanyang pagkamatay ay hindi kawalan, kundi binhing magpapatuloy sa paglaban. Sa katahimikan pagkatapos ng putukan, narinig ni Ramon ang sariling sumpa na bumubulong sa hangin ng Maynila, na ang mga lihim ng panlulupig ay hindi magtatagal, at ang dugo ng mga nag-alay ng buhay ay magiging ilaw tungo sa paglaya ng bayan.